Sa record po namin, ano, sa, sa opisina lang po namin, ano, ah, siguro nasa kulang-kulang tatlong libo na po yung
Tatlong
<clears throat>
napapatipot.
libo na.
Libo.
At ilan pa po, uh, Yusek, ang inyong uh, <clears throat> tinitignan na posibleng mapadeport pa sa mga darating na, na mga araw o mga buwan?
Opo. Ah, sa ngayon ho, ah, meron po kaming hawak na mga kulang-kulang one thousand pa eh sa kulungan namin.
Hmm.
Hmm.
At ang tingin ko meron din po ang ah, Bureau of Immigration.
Mhm.
Um, ah, siguro marami-rami pa rin. At ang, ang datos ng Bureau of Immigration, ah, meron po silang mga eleven, eleven thousand pa po na hinahanap.
Mm. eleven thousand pa.
Hmm,
Mga dami pa pala.
Opo, na mga dating nag, nagparehistro po o kumuha ng working visa sa kanila at ngayon ho ay ah, nagpapa-downgrade o nagpa-downgrade na sa tourist visa na lang.
ang dami pa. Hmm.
So ah, dapat po yung mga yun eh nag-alisan na po. Kaya lang yung iba talagang nagstay pa rin dito, ano, para gumawa ng mga ganyang activities.
Oo, tama. Hmm. Mhm. Ah, oo.
Mm.
Magandang umaga mga
'Yan.
Ayan.
kaabante at sa Friday nga, mga kaabanteng Donald at uh, Robert, siyempre pag Friday, tayong magandang uh, balitang hatid.
Yan.
'Yan.
Yan.
At ito na nga, at uh, isang kahilingan na naman ang ating uh, tutugunan ngayong araw na ito dahil isang uh, ito ay uh, kahilingan ng isang ina na ginupungan ng karamdaman ng uh, ngayon, yun ang kanyang uh, uh, pinagdadaanan ngayon.
Mm.
Dahil itong si Nanay uh, Florita uh, ay uh, may sakit ito, may sakit na post uh, T B bronchitis. At alam niyo ba, yung uh, sakit niya na yon, ay yun ang dahilan upang humina na ng husto ang kanyang katawan.
Hmm.
Mm-hmm.
At uh, uh, nga, nung tayo dumating dito sa kanilang bahay, ito ay nakahiga lamang. Yun ang uh, umpisa sa maghapon dahil uh, kapag siya nga ay kumikilos, ito ay hinihingal. At uh, maganda sana, yun nga, sabi nga nung nakausap natin sa kanila, maganda sana kung meron silang uh, set na mga gamit para si nanay uh, kahit papaano sa umaga ay makakapagpainit pa man lang sana. Kaya
Hmm.
Mm-mm.
matagal na nilang ano na, matagal na nilang dinadalangin yon, ay narinig ngayon ng uh, Aksyon Abante.
Yun! Yun!
<laughs> Di ba?
Oo.
Ayun.
<laughs> Oo. Eh, sino ba ang ating donor?
Narinig ng Aksyon Abante.
Sino ba ang ating mga bait na donor dyan, Joey?
At syempre pa, dahil narinig nga ng Aksyon Abante, umaksyon naman ang ating uh, partner donor, ang kaabante natin si Mister Anthony Te, at agad
Oo.
'Yun.
Yun.
niyang pinadala yung wheelchair para dito kay Nanay
Thank you very much, Sir
Okey,
Florita.
Anthony Te, ha?
maraming salamat 'no, malaking tulong 'yun po para kay, ah, nanay.
Oo. Oo, sabi
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Flash. Flash. Report. Re- report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. Dalawampung Chinese national arestado sa iba't ibang scamming activity sa Parañaque City. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, dalawampung Chinese national ang ipinresinta ng National Bureau of Investigation ngayong hapon na umano'y sangkot sa iba't ibang scamming activity. Naaresto ang mga ito matapos makatanggap ng reklamo ang N B I noong February seventeen mula sa isang Pinay tungkol sa kanyang asawang Chinese na umano'y kinukulong sa pinagtatrabahuan. Nang lusubin ng mga operatiba ang isang gusali sa Asiana, Parañaque City noong February twenty-five, dito na tumambad ang amo ng scam hub at ang labing siyam pa nitong empleyado. Halo-halo umanong uri ng scamming ang ginagawa ng grupo mula love scam hanggang cryptocurrency investment scam. Ang grupo umano ay dating legal na pogo, pero dahil sa ban na iniutos ng Pangulo, nagpalipat-lipat na ito mula Pasay, Pampanga at huli nga dito sa Parañaque. Nasagip ng N B I ang biktima na anilay magsisilbi na ngayong witness sa isasampa nilang mga reklamo laban sa mga naarestong individual. Mahaharap ang mga ito sa reklamong kidnapping and serious illegal detention at paglabag sa Anti-Financial Scamming Act. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea. Samantalang mambabatas nababahala sa posibleng pag-atras ng mga testigo at pag-iba ng ebidensya sa pagkakaantala ng impeachment trial. Maabante sa balita si Abante reporter Jess Huerte. Jess?
Yes, Kim, nangangamba si Manila Congressman Joel Chua na kung lalong patatagalin ang impeachment trial ay baka masira o maiba na ang mga ebidensyang nakalap ng House of Representatives. Posible ding marami sa mga testigo ay matakot at umatras na kung patuloy silang maghihintay ng pagsisimula ng pagdinig. Ilan lamang ito sa binigyang diin ni Chua na mga dahilan kung bakit dapat na simulan na agad ang pagdinig ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Bagamat iginagalang ng mga mambabatas ang pasya ng Senado o ng Senate Impeachment Court, ay nakikiusap naman silang baka pwede nang simulan ngayong Marso ang pagdinig. Si Chua ay isa tatayong House Prosecutor sa darating na pagdinig ng impeachment case. Ang kanyang komite ay ang, o ang Good Government and Public Accountability ay nagsagawa ng pagdinig sa mga anomalyang sa paggamit ng pondo ng Office of the Vice President at Department of Education noong si Duterte pa ang kalihim. Para kay Chua, masyadong matagal ang timetable na gusto ng Senado. Sa kanyang naunang pahayag, sinabi ni Senate President Chiz Escudero na actual na hearing ay gagawin sa July thirty. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Report.
Sa iba pang balita, dinakip na dating empleyado ng First Family sa panloloko at iligal na transaksyon sa gobyerno, binaha ng reklamo. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Marami pang lumalapit sa C I D G na nabiktima ni Simeon Sander de la Cruz, ang dating empleyado ng First Family na gumamit ng pangalan ng Pangulo para sa kanyang mga iligal na transaksyon. Ayon kay C I D G Director Police Major General Nicolas Torre the third, mula nang lumabas ang balita ay ilan na umano ang tumatawag sa kanya para magreklamo laban sa suspect. Sa ngayon, dagdag pa ng opisyal na pansamantalang nakalaya si De La Cruz matapos, ma-, matapos makapagpiyansa ng ninety thousand pesos sa kasong estafa na isinampa laban sa kanya. Kinumpirma din ni Torre na dating private employee ng pamilya Marcos ang suspect at in charge, at in charge ito sa I T at social media, subalit nasampa nito ng reklamo dahil sa paggamit ng pangalan ng First Family at naglalako pa ng mga kontrata sa gobyerno na humihingi ng tatlo hanggang limang porsyentong kickback. Doon na ito binitawan ng pamilya Marcos, subalit hindi pa rin nagbago ang suspect at tuloy-tuloy pa rin ang illegal na paggamit ito sa pangalan ng First Family, dahilan upang hingin na rin ng Office of the President ang tulong ng C I D G upang matuldukan ang illegal na gawain nito. Babala naman ni Torre sa mga taga, babala naman ni Torre sa mga tao na may kaparehas na modus upang makapanloko ng tao na tumigil na dahil hindi kukonsintihin ng gobyerno ang kanilang illegal na gawain. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balit. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.